Meron pong punto etong isang netizen. Nakita ko po ito sa comment section ng isa sa mga uploads natin. Ito ay tungkol sa pagpapatawag sa kuno ay personal assistant nga natong si Harry Roque. Nakita yung mga dokumento na yon sa isang POGO Hub dyan sa Porac, Pampanga. At ang tanong ng mga kababayan natin, paanong napunta doon yung mga dokumento? Isa lang ang ibig sabihin, si Harry Roque o kaya yung kuno ay personal assistant nga niya ay madalas dyan sa mga POGO hubs na yan. Ibig sabihin, may kaugnayan. Kung ano man ang kanilang negosyo dyan, kung ano man yung kanilang pakay, bakit naandyan, siguro sa matinong pag-iisip ng mga kababayan natin, alam na. Okay? Yung dati pong travel buddy ko noon, ano, si Harry Roque, ay dating beauty pageant or pageant contestant. Okay? Ibig sabihin talagang good looking. The looks, the body, and all. Yon. Pero yun ay dinipensahan ni Roque na sila daw ay grupo nga ng mga IT. <laughs> Mga IT professionals. Yun lang. Na kinuha niya para sa kanyang social media presence niya. Anyway, so etong komento na ito ay naisip na rin natin dati. So parang salamat at na-amplify, nadagdagan ng mga netizens na ganito rin pala ang iniisip. Tignan natin. Sabi niya, dyan daw sa mga POGO na yan, sa Porac, Pampanga o kaya yung nasa Bamban, Tarlac, normal na kasi yung pambubugaw. Alam niyo yan, siguro. Normal na rin yung prostitution. May prostitution na nagaganap sa mga ganyang klaseng sugalan. Totoo yun. Magkadikit yan eh. Sugal at prostitution ay madalas magkasama. Okay? Nako po. Ano daw? Sabi dito, hindi lang daw mga babae ang binubugaw dyan sa mga POGO na yan. Kasi ang document ay parang ipinagpaalam niya o ni Harry Roque yung guy from that POGO hub nga daw. So parang hawak ng POGO si guy. <laughs> Nakita nyo? Naisip nyo ba yung naisip din na itong nagkomento na ito? Hawak ng POGO yung guy. Yung personal assistant ko na ni Harry Roque. Yung parang, wow, yung term na nag-booking, nang-booking etong si Harry Roque. <laughs> Yun ba yun? Kasi daw, yun nga, posibleng hawak daw ng mga POGO yung mga ganitong klaseng. Anyway, marami daw, hindi lang babae, kundi mga lalaki rin. And it means, laging pumupunta doon etong si Harry Roque as a customer. Yan po ay binasa ko lang.
Customer etong si Harry Roque or kung ano man, pero ang sigurado tayo, meron siyang kaugnayan dyan. At sigurado rin tayo na mabibisto yan. Sabi nga, yun nga, etong si Alice Guo na pinagmulan ng lahat ng ito, etong fiasco na ito. Darating ang panahon, ilalaglag din ni Alice Guo ang mga main or yung mga players dyan sa mga illegal na POGO na yun. Antayin na lang natin. Pero magiging exciting talaga. Ako rin ay naniniwala na sila-sila ang maglalaglagan sa bandang huli. Good luck!